Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gagamit pa rin nga na po si Coach Steve Kerr ng small ball rotation. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagbabalik na ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Sinabi na nga po mga katrops ni Coach Steve Kerr sa kanyang mga nakarang interview na hindi pa nga po niya alam kung anong klaseng starting five ang kanilang gagamitin sa kanilang mga laro sa regular season, since bukod nga po kina Stephen Curry at Draymond Green ay hindi pa nga po niya pinapangalanan ang tatlong player na kanilang magiging starter. Kaya hindi na nga po nakapagtataka kung bakit iba't ibang klaseng starting five ang kanilang pinapaglaro sa kanilang nakalipas na tatlong laban sa preseason. Sa katunayan, sa pagkapanalo pala nga po nila laban sa Sacramento Kings, ay ginamit nga po nila dito si Kyle Anderson na starting center at bilang katandem na Draymond Green sa kanilang frontcourt. Sa madaling salita, kinukonsidera na naman nga po ni Coach Steve Kerr na gamitin ang kanyang paboritong small ball center, which is hindi rin naman nga po gumana ngayon dahil bagamat man nga po nanalo sila kontra sa Kings ay na-out-rebound rin naman nga po sila dito ng todo sa pagkakaroon ng Sacramento ng 18 offensive rebound kumpara sa tatlo lamang na nakuha ng kanilang kupunan. Kaya mukhang malabo na nga po niya itong magamit, lalo pat sobra nga po ditong bumabagal ang kanilang opensa at dinudumi na nga po sila ng husto sa ilalim ng basket. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagbabalik na ni Jarred Vanderbilt sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula nang maipanalo ng Lakers ang kanilang preseason game laban sa Milwaukee Bucks, ay sinimulan ulit nga po ng kanilang team ang kanilang mga ginagawang practice sa loob ng kanilang pasilidad para paghandaan ang kanilang susunod na game laban sa Golden State Warriors sa lugar ng Las Vegas. Bali lahat nga po ng kanilang mga manlalaro ay present maliban kay Christian Koloko na hanggang ngayon ay hindi pa rin naman nga po binibigyan ng clearance ng NBA na maglaro at mag-practice kasama ang kanyang mga teammates. Sa katunayan, nakapagsimula na rin naman nga po dito na makapag-practice si Jarred Vanderbilt na isa sa kanilang mga manlalaro na nagtamo ng injury ng nakaraang taon. Ayon nga po sa lumabas na balita, nakapag-ramp up na rin naman nga po ito sa kanilang practice at target nga po nito na makabalik at makapaglarong muli sa lineup ng Lakers sa simula ng regular season. Ibinulgar na rin naman nga po mga katrops ni JJ Redick na meron na nga po siyang nakadisenyong zone defense package para mismo kay Jarred Vanderbilt upang mas lalo nga po niyang maipamalas ang kanyang tunay na lakas at abilidad pagdating sa depensa.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.